I, I am, You're not being I am, fair, I am, Mr. Chair. I am fair. Kasi nandito ka sa... No, kasi nung last time, sabi mo sa akin, two questions lamang. Sabi mo one question. Sabi ko, tinitipid mo ako, sabi mo two questions. And now sa kalagitnaan ng pandinig naging kapansin-pansin ang pagtatalo ng binigyang diin ni Rafi Tulfo ang tila kabagalan ni Marculeta sa pag-facilitate ng simpleng dalawang minutong pagsasalita. Para kay Tulfo, napakasimple ng bagay na yun. Ngunit bakit kailangan pang patagalin? Mismo si Tulfo ang nagsabi. Kung ang Senado ay hindi kayang bigyan ng maayos at mabilis na pagkataon ang mga bisita at resource persons na magsalita, paano pa kaya asahan ng taong bayan na may mabilis na aksyon pagdating sa mas maseryosong problema gaya ng flood control project? Sinitipid mo ako sabi mo two questions and now pinapayagan mo kahit na ilang questions. Be fair Mr. Chair. Tendeka muna. Tendeka muna. Bago tayo magkaroon ng impresyon na walang fair dito. Noon. Sa puntong iyon, ramdam ng lahat ang tensyon. Hindi lang basta pagtutol ang pinakita ni Tulfo kundi isang panawagan para sa efficiency at respeto sa oras ng bawat isa. Dapat maging fair ka Mr. Chair. Pag sinabi mong two questions, two minutes, two minutes talaga you have to stick with it. Because the last time I was here, I was only allowed two questions by you. And then and yet, mga kasamahan ko rito, they were allowed na one to sawa. Dapat, Dapat maging fair ka Mr. Chair. Pag sinabi mong two questions, two minutes, two minutes talaga you have to stick with it. Kuwa! Ano, hanggang kuan lang kayo, hanggang disalawas lang kayo, hindi nyo nakita. O ano ngayon? Hindi ba papilin nyo yan as commission on audit na mag lang kaso? Yes, po, Samantala, honor. Right. hindi rin nakaligtas sa puna ng iba pang senador, particular si Senador Bato de la Rosa, ang commission on audit na binusisi ang mga kahinahinalang detalye sa mga flood control project. Pakinggan din natin kung paano busisiin at gisahin ni Senador Bato ang Commission on Audit sa kanilang napakabagal na usad at aksyon sa kasong ito hinggil sa flood control projects na hanggang sa ngayon wala pang movement at wala pang na Tingnan natin ang pahayag ng COA. We're discovered to have never been actually constructed or physically undertaken malinaw na sa BIR report na ito na may mga proyektong fully paid pero hindi naman ginawa paano nakakalusot ito sa inyong post audit at bakit hindi ka agad nakikita bago ma ang final payment can you respond to that uh, yes, Your Honor, um, the audit team or the audit teams uh, under the, dipab, uh, the DPWH has already issued notices of these allowances based on the absence or non-submission of the disbursement vouchers and dun din po sa mga may technical deficiencies noted by the audit teams po. I, yun, yun nga, yun nga. Itong mga project na ito nga, na-verified, validated, na ghost projects talaga hindi ginawa. So ano nga ang papel lang kuha dito? Hindi, hindi ninyo to nakita? Kaya sabi mo, granting na post-audit ginawa ninyo, pero ito fully paid na eh. yes, So I, I we presume Your na yes, nag-conduct na kayo ng post-audit dito. Meron na po, uh, Your Honor, hindi po siya na post-audit, kaya po nag-issue na po si auditor ng notices of disallowances para doon po sa mga projects na yun, Your Honor. At doon sa mga hindi po sinabmit na disbursement vouchers po. Are you happy with her answer, Senator Batu? Um, not, not, if, I'm not satisfied, uh, uh, Mr. Chair. If Chen. I may uh, I'm not satisfied. provide po your honor for... Ang tinatanong um, niya po, Madam. Yes po. Paano niyo inaudit yung ghost project? Yes, Your Honor. Doon po sa case po kasi ng Bulacan, Your Honor, um, hindi, marami pong hindi na-submit na disbursement vouchers. So, hindi naman kahit several… Ang, uh, ang ibig niyong uh, sabihin, nagdidepende lang kayo sa mga papeles, sa dokumento? Uh, hindi po, Your Honor. Kaya nga po, uh, dahil hindi po sila nakapag-submit, nag-issue na po ang audit teams ng notices of disallowance. Kaya kayo, po. mahirap, Mr. Chair, Mr. Chair, mahirap na puro lang tayo notice of this allowance na klarong-klaro na ito na ghost project. Yes, w wala, Your Honor. Wala, wala ba, yung wala, hindi po kasi pag-submit ng uh, account, Sir, or yung disbursement vouchers, pwede pong kasuhan din yung mga persons liable na hindi nag-submit doon sa... Uh, hindi, uh, uh, huwag mo muna akong, okay. akong dalhin doon sa mga papel, okay. yan, mga disbursement na yan. Kuha! kung mag-post audit kayo, di ba pupunta kayo sa area, tingnan nyo kung saan ang project? Yes po. O ngayon, hindi nyo nakita, ano, hanggang kuan alam kayo, hanggang disalawas lang kayo, o, hindi nyo nakita, o ano ngayon? So, hindi ba papilin nyo yan as commission on audit okay. na mag lang kaso? Yes po, Your Honor. Yun po yung susunod na hakbang. Ay, susunod. Kaya pa susunod. Kaya Kasi, naubos na ang pira ng gobyerno ito. Nabayaran na lahat itong project na ito na hindi nagawa. Tapos ngayon, susunod pa. Ah, ay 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 I am so alam mo yung mga tao na nanonood sa atin sabihin nila kaya pala naglipana yung ghost projects dahil yung kuha kabagal kumilos hindi po, hindi. Your Honor. Uh, gusto ko lang pong iklaro na yun pong sinasabi nating ghost project na isa po sa mga nabisita ay 2025 transactions po siya. At declared po siya na completed as of July 2025. Yun pong disbursement vouchers po niya ay hindi pa po due for submission noong, noong August po na unang so, hearing natin. Kailan, kailan ninyo mapapailan na kaso ito? Because the people are uh, impatient. The people are impatient with the, all this uh uh corruption na nangyari. Yes, your honor. Kailan newofile? Pa uh, Can you give us a, a In, uh, ganito po siya your honor. Answer? Opo. Ganito po siya. 'Di ba po kasama po siya doon sa ating special audit? Sa ngayon po, fina-finalize po yung audit highlights natin sa special audit. Doon po sa uh, sa audit highlights, alam mo yung yes, mga mga tao. Right? Opo. Nakikinig natin yes, ngayon. Po hindi pa pasok sa utak nila yung special regular audit or what. Yes, sir. Ang tanong ko sa iyo, kailan niyo tumapayla ng kaso? The soonest possible time po, Your Honor. What is Mr. the soonest time? Uh, dahil i-issue po ngayon yung ating... Uh... Kaya, what is the soonest time? Estimate. Estimate. This month po, Your Honor. This month? Opo. Mapayla niyo ito ng kaso? Opo. Ngayon, sino ang pwede yung mapayla ng kaso? Sir, based po doon sa audit, sir, yung mga uh, ano to yung mga persons liable po pwede pong management officials ng DPWH at ganun din po yung mga contractors po Mr. Chair so this Ms. Might... interjection Mr. Chair If I may excuse me. Akala ko ba meron time limit dito kasi marami pang mga nakapila 1 2 3 4 5 and then by 2 o'clock mag uh, ano na tayo adjourn. So, uh, so uh, Paolo pa Mr. Chair is finished already. So okay. Thank you, thank you. But thank may, you may I may uh, I interject uh, with with the uh, uh, indulgence of Senator Bato Mr. Chairman. Uh, if I may in the same topic Mr. Chairman with regard to uh, co reports Mr. Chairman. If I may Just a few uh, queries, Mr. Chair. Queries yeah. na, kasi Yes, na yes, Mr. Yung Chairman, yung because uh, I heard, because I'm sure a lot of our people are listening and watching. Very interesting yung ni-raise ni Senator Bato. Ma'am, from COA, what's the difference between uh, fraud audit and yung audit highlights? At binabanggit niyo matatapos na po ito. Is that correct? Because that's the reason why... The chairperson of COA is not here today because he's finalizing it today. If I, am I correct, uh, ma'am? Your Honor, opo. Uh, yung, key, uh, yung fraud audit po, ang result po ng kanyang or report po na lalabas ay yung pong audit highlights po natin. The audit highlights would contain the um, significant or yung key takeaways po uh, doon sa ating fraud audit. wherein the nature of the alleged fraud and the persons liable at, saka yung mga gathered po na evidence ang lalamanin po ng ating uh, highlights. A uh, kailangan po ng due process sir kailangan po munang ipareceive doon sa mga persons liable para po mag-comment po sila at magbigay din po ng kanilang panic. Yes, now I understand. Okay. So, si Senator Bato, tinatanong niya yun. Doon sa audit highlights, doon makikita yung nature ng alleged fraud, yung evidence gathered, and the parties involved. Am I correct? So, matatapos na po yan. Mr. Chairman, if I may respectfully uh, move that we subpoena itong... Uh, binabanggit ng ating uh, guest from uh, COA yung matatapos nila na fraud highlights immediately i furnished ng copy itong uh, blue ribbon na uh, committee even Mr. Chairman even while awaiting the response of the respondents and also once they responded Mr. Chairman we'd also like to submit the copies of the responses of the respondents uh, as soon as they are submitted to ko I so move Mr. chair Mr. Chair, Mr. Mr. Chair, excuse me. Mr. Chair, because the last time I was here, I was only allowed two questions by you and then yet, mga kasama ko rito in in bilang respeto sa mga they were allowed na one to sawa. Dapat maging fair ka, Mr. Chair. Pag sinabi mong two questions, two minutes, two minutes talaga, you have to stick with it. You're not being fair, Mr. Chair. I am fair kasi nandito ka sa... No, kasi nung last time sabi mo sa akin, two questions lamang. Sabi mo one question. Sabi ko, tinitipid mo ako, sabi mo two questions. And now, pinapayagan mo kahit na ilang questions. Be fair, Mr. Chair. Teka muna, bago tayo magkaroon ng impresyon na walang fair dito, noon, sinabi ko na in the earliest statement na... Como nag-uumpisa tayo noon at kinakailangan nating mabakit ang plenary at exactly 2.15, kaya tayo nagmadali. Kaya naman na sabi ko sa inyo, pasensya na muna. Ngayon, uh, sa dami ng gustong magtanong, kaya binigyan natin ng pa 5 minutes ngayon. Kaya lang, I am, I am following a schedule here. Uh, ito pa yung naka, nandito si, kung wala na si Senator Marcos. Tapos ka na. Mr. Chair. Mr. Mr. Chairman, Mr. Chairman I, Chair, I, I, I made the motion, Mr. Chairman. I have, I have a pending motion, Mr. Chair. Uh, I motion. And do the Mr. Chair. tapusin muna natin yung bitin na ano. Kasi hindi tayo, na para tayo nagpapatintero, Madam Coa Ang, ang tinatanong napakasimple lang, paano yung inaudit yung ghost? Ba ba bago po bayaran ng COA yan, pipirma ang resident auditor. Pati yung area auditor ninyo, meron kayong area director eh. Ibig nyo sabihin na bayaran ito nung no, walang pumirma na auditor? Uh, Your Honor, ganito po yung procedure natin. Wala na po tayong pre-audit, kaya po uh, ang nagbabayad ay ang pumipirma na lang po. Wala akong pakialam sa pre-audit. I'm not asking Opo. you about the pre-audit. Meron kayong post-audit eh. Yes, Your ito Honor. nangyari, ghost project eh. Opo. Tapos na tapos pero walang nangyari. Ang tinatanong namin sa iyo, sino ang pumirma? Bago mapirmahan niyo, mayroon certificate of acceptance, mayroon oh, certificate po. of completion. Pipirma ang resident auditor. Hindi po pipirma ang resident Anong auditor. Anong gagawin ng COA? Post-audit nga lang po. Kaya po ano nga yung post-audit? In your charter, oh, magkaintindihan tayo. Ito yung inyong charter, sample of services listed in COA citizens charter. Financial audit, performance audit, compliance audit, Fraud audit special audit, notice of disallowance, notice of charge, notice of suspension. Among these, alin ang aakma doon sa performance ng contract? Okay. Nasaan kayo? Papasok po siya sa compliance, sir. Sus, oh, Wala nga ang compliance, eh. ganito po, Your Honor. Marami pong observation ng mga auditors natin pagdating po sa compliance nila sa procurement. Sinong mag-a-avail ng compliance? Hindi Sino ba? yung auditee? Di DPWH po sa case po natin ngayon, oh. Your Honor. So anong nangyari? Uh, marami pong observation ng mga auditors natin, sir. Pagdating po sa compliance nila kapagka, ng 9184. Kapag kapag ba ang chairman mismo mga pumunta rito, he can present better questions than you, mga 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 Mr. Chairman, Mr. Chairman, I I I'm I, I'm now being attempted to raise a point of order, Mr. Chairman. I I I I made the motion, Julie seconded, Mr. Chairman. Yeah. Eh hey, kasi nga kung to sabi na, Mr. Yeah. Chairman, today, Mr. Chairman, I'm asking it today because they said. Hey, if it will that will help us, okay. Uh, any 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 seconds? second? Second. Yeah, it was already yeah. seconded, Mr. Chairman. Oh, there's a motion and there's a second. The the motion is approved. Then let's continue you, with Chairman. the uh, questioning. Mr. Chair. Sir, kasi yung five minutes ko maraming sumingit. Last na lang, isa lang. Hindi, Meri, kasi ma wali, hindi na makakaano itong mga kasama natin, alaala. With, with the permission of Sir Tortolpo. Sir Tortolpo, maiksi lang. Maiksi lang, ha? Mr. Chair? Kasi sabi ng... Mr. Chair, sabi ng kuwa... Teka Think, muna, with the uh, permission of Senator Tulpo. Okay lang? No, okay. Clarification, Mr. Chair. Akala ko kuwa ako yung... Oo nga, kayo na po ang susunod. Kaya lang, ang daming ayaw pang bumitaw. Wala hindi, hindi. Hindi naman po ako. na Kinatanong oh, ko lang po yung sequence. And then, Salamat, Mr. Chair. Senator Risa. Salamat, Mr. Chair. Pagkatapos si... wala na si Senator Amy, Senator Rappi. Yeah, Sandali lang, ikaw lang po. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chairman, uh, considering that uh, this representation is part of the leadership, can ah, we okay. yeah, find out, priority. Priority. Okay, okay, the, the list last, of... Uh, last question, then Senator Risa. Wala na si Senator Marcos. Senator Joel. Senator Rapi. Senator Robin, magkano ka? Senator Robin. And then, uh, Senator Mark. Okay. In that order, okay. Thank you, Mr. Proceed, Chair. Proceed, sir. Proceed. Ma'am, uh, kuha, sabi mo kanina, ha? kaya hindi pa kayo ng kaso dahil itong mga ghost projects na ito ay 2025 nangyayari. Am I correct? At you need time para... Sir, for kaso. clarification, isa po doon sa mga ghost projects na na-mention, sir, ay 2025. Pero sa iba po, hindi ko po masigurado kung anong taon na. Okay. Ganito. According to coa annual audit report 2023 ah 2023 to it was observed that various infrastructure projects with aggregate cost of 5.716 billion were declared as 100% complete on the report on publicized government programs projects and activities and project status monitoring reports of DPWH implementing offices despite the deficiencies or defects noted upon actual inspection and validation there po, thereof. Ibig sabihin po sa regular annual audit ng KUWA, nakikita na ang mga mali-maling report ng District Engineering Office ng DPWH. So itong mga 2023 na mga problema, wala pa kayo na pahilan ng kaso nito? Your Honor, yung iba po dyan kasi, uh, kinorek na nung contractor yung mga noted deficiencies. Yung iba...